This is gonna be the best day of my
Natapos na naman ang isang araw natin. Shoutout sa ating lahat. Actually, yung vlog natin, yung video natin na to, is tinry ko lang i-connect sa ating intercom, yung three sixty natin. Yan, ang purpose natin guys, kaya ginagamit ko yung uh, three sixty. Ito yung pinagtatrabahuhan natin. Ayan, kita nyo yan, Mitsubishi Tank yan. Almost forty minutes na travel natin pa uwi sa bahay. Actually, na-record ko kanina umaga yung biyahe natin. Subalit out of storage tayo. Kaya dinelete ko na lang. Yung pauwi na lang ang record natin. And guys, shoutout sa inyong lahat. At natapos na naman ang maghapon nating trabaho. At tulad na nabanggit ko kanina, yung purpose natin, kaya ginagamit natin yung camera natin sa mga ganitong pauwi, lalo na pag matraffic kasi. Ano yan, yan ang nagiging drive recorder natin. Ah, di ba? Kailangan natin yan sa mga travel natin, guys. So guys, record ko lang yung pauwi natin. Biyahe natin pauwi. At umalis tayo sa Kaisha is six fifty, five fifty. So darating tayo na siguro mga six fifty na sa bahay. Ayan. Ito yung way ni Stanzaboy sa araw-araw ng aking biyahe galing sa trabaho. Ayan. Ah, bale, tinry ko lang kung may kukonect natin sa intercom dito. Sa intercom yung camera via Bluetooth. Kasi parang uh, tutorial na rin na pwede palang i-connect yun. At least hindi na tayo magma-microphone, di ba? Wala nang hassle. Hindi naman to kamahalan guys, yung intercom natin, mumurahin lang to. Ginagamit ko lang to sa pagpasok sa trabaho, lalo pag nakamotor tayo, para naman hindi boring, nakakarinig tayo ng sound. And guys, medyo iba yung boses ni Stanzaboy kasi alam nyo naman, naka-helmet tayo. Naiipit yung ating uh, pisngi, yung panga. <laughs> Alright, so shoutout nga pala sa Geely Philippines na nakarating na ng Japan. Alright, ayan na yung suot natin. Ayan. Hindi naman siya bago, last year model to. Pero at least nakagili na tayo. Nakikita lang natin to sa Pilipinas sa mga riders doon. Ayan, ito, Geely helmet. Ayan, from Philippines. Nabili natin to nung umuwi tayo ng Pilipinas. At shoutout nga pala dun sa nabili natin ng tindahan. Ayaw nang magpa-mention ng pangalan. Uh, mura lang to guys. Uh, sa yen, i-convert natin. Siguro aabot lang to ng mga uh, fourteen thousand yen. Ayan. Uh, meron na kayong Geely helmet. Ang angas nito guys, ang gaan. Halos hawig siya sa A G V na K one. Alright. So ayan guys, samahan niyo ako sa biyahe natin. Bale, tinry ko lang kung makukunik.
So, ayun, nais ko lang pasalamatan yung may-ari ng ating ginagamit na service ngayon. Yan, shoutout nga pala kay Shane na uh, siyempre yung motor niya, kailangan natin gamitin para hindi na i-stuck. Alright? So, yeah, ito yung gamit natin ngayon, naka-sports tayo. Ang C B R two fifty R R ng ating uh, B B Shane. Ayan. Ayan guys, sana kung napupanood nyo to, kung nagugustuhan nyo, sa mga nagtatanong kung paano mag-connect, napaka-easy lang guys. Ah, ganito lang yan, i-open nyo lang yung uh, camera nyo, yung three sixty X two yung gamit natin. X three, X four, pareho lang naman siguro ng setup yan. Open nyo yung Bluetooth, search nyo yung device, tsaka syempre, lalabas naman kung anong pangalan ng ganito nyo, yung intercom. So, ayun, napaka-easy lang. Siguro, hintay lang kayo mga hanggang ten seconds, automatic magko-connect siya. Ang hindi ko pa na-try guys, kaya kung nakakonect sa Insta, tapos i-connect natin siyempre sa music, baka mamatay eh, sayang yun man yung video natin. Kaya hindi ko na try. Tatry natin ito minsan pag wala tayong ginagawa. Ganito ang araw-araw na routine natin guys. Ah, yung binabiyahe ko araw-araw papasok ng trabaho, tsaka yung pauwi. Actually, yung daan kong to, ah, hindi ito yung dinadaanan ko papasok. Ito yung daan ko lang pauwi kasi doon sa dinadaanan ko pagpapasok tayo ng trabaho sa work natin is matraffic pag ganitong oras. Ah, dito na ako dumadaan, medyo malayo, medyo ah, lamang lang ng mga siguro mga one kilometer yung distansya. Doon kasi sa kabila twenty-two point four kilometer, dito twenty-four halos yung sa travel natin.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Ayan, sa nanonood ng aking vlog, ng ating video na to, sana magustuhan nyo. At kung nanonood ka pa at hanggang sa ngayon nandito ka pa, nananatili kang nanonood at nag-enjoy sa ating vlog, uh, huwag niyo naman kalimutan na i-like tsaka i-share yung video natin. Comment na rin kayo para luto na tayo dito. Mas matraffic dyan sa kabila.
Ayan, sa mga tulad ko na bikers, mga riders dito sa Japan, ingat-ingat tayo mga tol kasi sa pagkakaalam ko, base sa mga news na napapanood natin, eh, masyado na naghigpit. Ah, masyado na napakadelikado na ngayon magmotor. Enjoy na lang natin. Iwas na lang tayo sa mga overspeeding kasi sayang, mawawalan tayo ng uh, lisensya, tsaka yung penalty, siyempre yung pera, sayang. Ayan, kaya ingat-ingat tayo guys. Ayan, tulad ni Stanzaboy, sa awa ng Diyos, hindi naman tayo nagyayabang. Hanggang ngayon, wala pa tayong huli. Minsan naman nagkakamuli tayo, hindi lang natsyempohan. Behave naman tayo sa kalsada. Sa mga tulad kong riders, ingat lang tayo para ma-enjoy pa natin. Kasi sayang pag nabawian tayo ng lisensya. Dito kaya dito ako dumadaan. Yan, sa maliit na yon kasi walang traffic. Dito kasi matraffic na dito eh. Medyo mahaba-haba to guys, yung traffic na to. Medyo matagal-tagal kaya. Patayin muna natin.
Two thousand years later.
Ayan guys, welcome back. Ah, una natin ulit. Kasi andito na tayo sa sentro ng Kikugawa. Kasi sa katipid tayo, nasa fifteen minutes din siguro yung traffic, hanggang twenty. So ayan guys, uh, ubusin na natin to. Sana nagugustuhan nyo at na-enjoy nyo yung uh, vlog natin. Ito yung daan ni Stanzaboy araw-araw. Ayan. So uh, mga nagnanais na bumili ng three sixty, ayan, gamit na gamit natin yan guys. Isa lang ang uh, maipapayo ko sa inyo. Na kahit papasok kayo sa trabaho, kahit scooter o anumang motor ang ginagamit nyo, eh, gawin natin ano, yung Insta three sixty, pwede naman natin gawing uh, uh, drive recorder. Yan, para ano man mangyari sa atin sa kalsada, kasi iba ng panahon ngayon eh. Uh, kahit maiingat tayo, may mga bagay na hindi man natin hinahangad na ma-aksidente tayo. At least may nai-record natin. Di ba? So ayan guys, uh, uh, nakakonect tayo sa ano natin, intercom. Ayan nga, dito sa intercom natin. Hindi naman siya kamahalan, mumurahin lang to. Uh, pang daily use ni Stanzaboy para sa bawat pagbabiyahe natin ay may sound trip tayo. Tsaka syempre pag may tumatawag, masasagot natin, di ba? Nakakausap natin. Kaya laking tulong yung may intercom.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on
Wow, ah, good.
through the wastelands,
Ay, shoutout sa mga lahat ng uh, tulad kong biyahe na pauwi galing trabaho. Ayan, nakatapos na naman tayo ng isang araw. Hindi na naman tayo natingga. At least sa pagdating ng sahod, may sasahurin na naman tayo, di ba? <laughs> Shout out sa inyo, napakasarap na magmotor ngayon mga tol. Ah, sa panahon ngayon guys kasi ano na, mainit na, ganda ng klima. Tulad ngayon na siguro mga twenty-one to twenty-two degrees na lang, kaya medyo presko. Pero oo, sa mga susunod na buwan, lalo na yung July, August, September, yun yung lintik, ah, na talagang hitik naman yung init. Ah, kahit nagmumotor ka, kahit mahangin, eh, talagang yung singaw ng kalsada, grabe, pawis talaga. Kaya uh, makaka-relate lang sa sinasabi ko yung mga riders na tulad ko na gamit lagi yung ano. Pasensya na kayo sa boses na isang saboy ah, kasi naiipit ng helmet yung ano natin. Medyo masikip yung helmet. <laughs> Kailangan natin magbawas ng foam. Actually, binawasan ko na to ng konti, kulang pa pala. Yan, shoutout nga pala kay mama na yan, na siya nag- nag-remake ng uh, foam nito, ng helmet natin. Dito sa loob, dito. Kung nakikita nyo to, dito. Ayan. Ayan, tulad ng sinasabi ko guys, uh, laking tulong talaga. Yung may ganitong intercom, may music na tayo. Uh, pag may tumawag sa atin, ang sasagot natin, di ba? Kaya, yung may mga camera dyan, Insta three sixty o kahit GoPro, pwede yan. Kahit yung mga mumurahing camera, kailangan natin yan guys kasi, ayan, tulad ng ginagawa ko, araw-araw na travel, gamit ko yung, gamit ko to, yung Insta three sixty. Ah, kasi nga, tulad ng uh, paulit-ulit na lang, ang daming mga kamote, ang daming mga nag mga pasaway sa kalsada, di ba? Nag-iingat ka man, eh, kung madadamay ka, gamitin natin, record natin yung mga travel natin. Magtrabaho man yan, mag-rides man yan. At least kasi yung camera, yan naman talaga ginawa yan eh, para may record natin, di ba? So, ayun guys, uh, ito yung araw-araw na daan ni Stanzaboy. Yan. Ganito. Almost forty to forty-five minutes yung travel natin araw-araw, papunta doon tsaka pa uwi, di ba? Uh, tulad nga nung nabanggit ko sa unahan kanina. Oh, sa lahat ng nanonood dyan at kung napapanood mo to na uh, video natin, pa-like naman, pa-share na rin, comment ka na rin, huwag kang mahiya. <laughs> Tsaka huwag mong kalimutan mag-subscribe, di ba? Ah, ngayon pa lang, magpapasalamat na ako. Thank you guys. Uh, monetize na tayo pero hindi pa naman tayo kumikita. Eh, kumikita tayo, maliit lang. Kasi yun nga, yung mga nakausap ko, bakit hindi na raw ako nag-a-upload ng mga motovlogging, hindi na tayo nag-a-upload ng mga video, hindi kinutuloy, matamlay na yung YouTube channel natin. Ganito kasi guys, uh, busy tayo sa trabaho. Tapos, syempre, nasa Japan tayo, medyo may kahigpitan dito, kaya ang hirap mag-edit. Lalo na, syempre, yung mga ina-upload natin, uh, buti na lang may mga nag-subscribe sa atin, dumami na rin. Ayan, kahit, uh, kasi sariling edit lang natin yan guys. Actually, yung mga nai-upload natin video ngayong mga huling, ano, eh, more on basketball mula ng pandemic, di ba? Kasi ang hirap talaga guys na mag-edit. Totoo lang. Hindi naman tayo gumagamit ng, uh, kahit na may P C sa bahay, cellphone lang tayo kasi ang hassle. Kasi alam nyo naman yung napapanood nyo na mga ini-edit ni Stanzaboy, malaking oras din o mahabang oras din yung ginugol natin. Uh, pinaghirapan natin yan, sakit sa mata. Kaya salamat naman, na-appreciate nyo, nanonood kayo. Kahit hindi naman tayo mag-million views, uh, at least may nanonood, kahit iisa man yan. Diba? Kaya payo ko lang sa lahat ng mga nag-vlog, lalo dito sa Japan. Ah, uh, yun lang. Ah, payo ko lang. <laughs> Payo ko lang na, tsaka lang tayo guys, uh, sasahod din tayo tulad ko. Nung unang sahod natin, kunti lang. May marami tayong plano, di ba? Hindi naman tayo full time eh. Na, kasi tulad natin, may mga obligasyon tayo na kailangan tayong gampanan, di ba? Uh, buti kung full time vlogger tayo, yun, lalo siguro may mga editor na tayo. Pero hindi sayang. Ayun guys, uh, huwag mo lang kalimutan mag-like, mag-share, syempre comment, at uh, subscribe mo na yung channel natin. At uh, i-click mo na rin syempre yung ano, notification bell para updated ka lagi sa mga video pa natin i-upload. Bihira man tayo mag-upload, pero at least monetize tayo. Hindi naman natin pinagyayabang yan. Hindi naman tayo sumasahod ng malaki dyan. Paparya-parya lang. At least, uh, sabi ko nga, doon sa mga vlog natin, yung mga una pa, na ang mga ina-upload natin is for memory na lang, di ba? Kasi aminin natin ang totoo, hindi naman talaga tayo, ah, lahat naman tayo may pupuntahan, iisa lang, magiging amo tayo, <laughs> di ba? I-enjoy lang natin, di ba? Huwag natin masyadong i-career kasi pag nabigo tayo, marami na tayo napansin na ganyan na sa una talagang hitik, grabe. Eh ngayon, wala rin, sayang lang, di ba? Kaya pagsabay na lang natin habang nag-i-enjoy tayo, upload tayo. Siyempre tulad nyo na nanonood din, may mga followers tayo, may mga subscriber tayo, na nag-aabang din sa mga upload natin. Kaya magpasalamat tayo kung anong meron. Diba? Ayun guys, uh, sana nag-i-enjoy kayo. Sana nagugustuhan nyo yung ating uh, uh, review lang. Ngayon ko lang na testing kasi na ikabit. Sar natin yung visor guys kasi maraming insekto. Ayan. Ngayon ko lang na itry. Sabi ko hindi ko kaya subukan gamitin yung i-connect sa Bluetooth. Ayun, na-i-connect naman pala talaga. Kaya nire-recommend ako sa inyo guys na uh, yung intercom natin via Bluetooth, eh pwede i-connect sa inyong mga camera. Na-try ko na to sa GoPro. Hindi na natin kailangan pag magkabit ng mga kung ano-ano sa camera natin, di ba? Kailangan ng adapter, hindi na. Kasi pag may intercom ka, automatic to, via Bluetooth na i-connect na, magagamit na natin. Tulad ng naririnig nyo. Yan.
Ayan. Na-connect natin. So ayan, di ko alam kung kailan natin may upload to. Pero pag na-upload na to, salamat at na napapanood mo to. Pero ulitin ko, hanggang ngayon nanonood ka sa ating video, sa ating vlog. Sana nakasubscribe ka na. Huwag mo naman kalimutan pa like ng uh, video natin. Pa-comment na rin para ma-shoutout kita sa mga susunod na vlog. Alright, so ayan guys, uh, salamat sa pagsama sa akin.
Audio Jungle.